Hello, gandang hayop ulit sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Ang tanong ng subscriber natin, Doc, may raming bulutong yung kalabaw niya. Ano daw ba ang gagawin? Okay, pagka ganyan kasing bulutong sa kalabaw, most likely kasi yan yung lumpy skin disease. Common din ito sa baka at sa mga kambing. Okay, ano ba ang dapat gawin? Yung lumpy skin disease, ang cause yan ay viral. So, wala na tayong magagawa doon kasi virus siya. Ang pwede na lang natin gawin ay i-control ng secondary bacterial infection. Ibig sabihin, para wag na lang lumala. At kung virus nga, it takes time lang para makarecover yung katawan para, kumbaga sa kwan, matalo niya yung virus, makagawa siya ng panlaban at makarecover. Para lang din siyang sore eye. So, anong pwedeng ibigay natin para hindi lumala at hindi magkaroon ng secondary bacterial infection? Pwede natin bigyan ng common antibiotic, pwedeng mga penicillin base, mga Pendistrep, pwede naman Tel-LA, long-acting every 3 days, hanggang 9 days yan, pwede. Then pwede natin bigyan ng anti-inflammatory, dexamethasone. Then yung sugat niya, sprayhan natin ng wound spray. Okay, so wag mo natin paarawan, i-confine natin siya. Okay, sana nasagot ko ang iyong katanungan. Ito po si Doc Bernie. Pahabol ko pala kung buntis at ingatan natin muna at yung spray na lang muna sa labas at possible baka makunan yan pagka binigyan mo ng antibiotic at ng dexamethasone o anti-inflammatory. Okay, ito si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga.